Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo? Yung para bang atat na atat siya na makita at makausap ka palagi. Yung palagi siyang nag-aalala sa'yo sa lahat ng oras at pakiramdam mo na ayaw kanyang mawala sa kanya. Madami pong iba't ibang paraan para maging ganon ang partner mo sa'yo. Basta gawin mo lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa talampakan mo o sa paa mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng isang beses lamang. Sa left o sa right po na talampakan ay pwede isulat at kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo ang paa mo na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, at banggitin mo lamang ang spell na ito. Ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin, at ikaw ay palaging atat na makita at makausap ako. Banggitin mo lamang ito kahit ilang beses, paulit-ulit mo itong banggitin ay pwedeng pwede po. Ganito lamang kasimple at napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat talaga na kayo ay naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa iyo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.